Sa mga classmates ko na Rondonian, pati yung mga kabatch ko, humihingi ako ng dispensa kung minsan sa chat room hindi ako nakakapag-chat kasi nahihiya ako, parang hindi niyo ako ka-level kasi alam kong medyo mas may kaya kayo sa akin. Kami wala talaga, galing kami sa hirap. Alam niyo naman yung hirap na dinanas ko, di ba? Especially yung mga third year friends ko, third year classmates ko noon. Section 2 ko nung third year eh. Siguro naaalala pa rin nila ako. Sana magkita-kita tayo kung kailan ba yung definite date na yan na October ba yun? Or alumni next year, no? I hope na maka-attend ako. At sana I'm still welcome sa batch. Ba yun? Ako yung very poor niyong classmate. Sa pinakalahati yata ang poor kami yata yan, di ba? Pero awa naman ng Diyos, okay na kami. Sana sa mga classmates ko, huwag po kayong makalimot. Yung mga 4-4, tapos nung third year ako, 3-2, third year section 2 ako ng third year. Yung mga kabatch ko. Kita-kita tayo sa next year. So, sana, andyan pa rin yung kayo. Ang mga natandaan ko sa classmate ko nung third year, sila Jewelyn Chua. Chua ba yun? Jewelyn Chua, sila, sino pa ba? Hindi ko na matandaan iba eh, pero yung mga hindi nakakalimot sa akin na nagtitinda ng palabok ng breakfast that time. Sana walang kalimutan. Hanggang maging lola na lahat tayo, di ba? At yung mga still alive, kicking alive, di ba? Sa mga Rondonians, thank you very much. And good luck, okay?